The term pisyalan po ay para pong na-coin po ito dahil pasyalan talaga na may isda. Isa po itong agritourism area, naging proyekto po ng ating mahal na mayor upang magkaroon po ng recreational area at magkaroon rin po ng, siyempre, tatambayan, libangan. Meron po kasi tayong mga estudyante rito na malapit na, na school building. Meron po tayong mga balikbayan na pagbalik ko dito sa bayan ng Cardona ay naghahanap po talaga at nakikiusap kay mayor na mer-, saan po may magandang agritourism area. Ilan lang iyan sa mga naging rason upang i-push talaga ng mayor ito. At bilang ano po, ah, nagdagdag po siya ng mga puno ng mga para po medyo talagang very, ah, makakalikasan, nature untouched po. At syempre nagdagdag po siya ng mga, mga Peking duck. Makikita po naman natin sa background at makikita rin naman po na may mga bibi po tayong inaalagaan. Ang pisyalan po ay, ah, ang mga isdang inaalagaan po rito, karamihan po ay mga tilapia. At, ah, naglagay po kami ngayon ng mga karpa at ganun din po ng, ah, bangus. May fingerlings na po kaming inaalagaan dyan ng bangus. Ito po ay patuloy pa rin pong i-develop at pagagandahin pa ng ating mayor. Pinagmamalaki po ng bayan ng Cardona na libreng-libre po ang pumunta dito sa aming pisyalan, sa kubo ng pisyalan. May dalawa pong kubo rito na pwede pong pumunta ang mga pamilya, barkada, at, uh, ika nga po ay, uh, libreng-libre po talaga rito. Dito po sa pisyalan, pwede po kayong magkaroon ng fish feeding at, uh, makikita naman ninyo at nakaka-relax kapag nakikita nyo na maraming isda ang, uh, kumakain ng mga, mga pelletized na feeds. At ganun din naman po, pwede rin naman po kayo mamingwit dito sa aming, uh, pisyalan. Pwede po sila ritong magluto, ang ating mga turista. Pwede po sila magdala ng pagkain habang ini-enjoy nila ang, ang relaxing environment, ang ambience nitong Cardona Pisyalan. Nangihikayat po ang bayan ng Cardona na may mag-future invest po dito, ah, para at least, ah, lalo pa pong mag-improve. Potentially, pwede pong magtayo ng restaurant dito. Well, eh, yung mga Pwede po nating an- another thing po ng future plans ay i-rehab po ang uh, patuloy po rehabilitation po ng ano ng ating pisyalan, aayusin po yung mga bakod na sira, aayusin po yung mga puno ho ng saging, at saka lilinisin po mabuti itong ating pisyalan para po lalong maging attracted sa mga tao. May mga magtatanim po kami ng mga flowery plants para mas lalo pong mag-enjoy ang ating mga bisita. Ang Cardona Pisyalan po ay matatagpuan po sa boundary po ng Patunhay San Roque. Ito po ay nasa Sadam, parting Sadam po. At ito po ay lugar po ng Cardona Business Park. Malapit po ito sa opisina ng Municipal Agriculture Office. At uh, ini-invite po namin ho kayo na pumunta po dito at uh, ma-enjoy po niyo ang relaxing environment, ambience po ng aming uh, Cardona Pisyalan. Tara na sa Pisyalan.